Okay, mahal, may logic ulit ako sa'yo. Game ka ba?
Ah, okay. Dalaan mo ah. Kasi may ginagawa ko.
Madali lang to. Panigurado mo, sasagot mo na to.
Siguro mo na masasagot ko.
Oh. Ang dulo'y mapula, puti ang binubuga.
Dali ah.
Ano?
Pakadali naman.
Ano nga?
Usok.
Usok? Hindi. Ang dulo'y mapula nga, di ba? Mapula. Ang dulo'y mapula, puti ang binubuga. Oh. Dalian mo.
Ah, uling?
Hindi. Pulo. Itim yun eh.
Ay, dun din.
Pula nga. Ang dulo'y mapula, puti ang binubuga. Ah, bigyan kita ng clue. 50% ng tao gumagamit nito.
50%.
Oo.
Di ba to?